Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing. Yan mga kabosing, mamimili tayo, kaya lang may music dito, baka makopyright tayo. Hindi tayo makopyright, post-post natin, dahan-dahan lang. Ayun mga kabosing, at record na lang natin kasi makaka-copyright tayo, may music eh. So yan, bili pala tayo ng pasalubong natin sa Pinas. Yung so tingin-tingin tayo kasi naka-sale siya eh. Parang tatlo for $102. Sa mga kabosing, punta na tayo doon. Taga-video natin si Makmak. <laughs> Nakasite. Kinat natin yung iba kasi ano. Yan, para may pasalubong tayo kahit papaano mga kabosing. Yan, bayaran na. So dito pala is nakalimutan natin yung ating ticket. Kaya hindi tayo napagbilhan. So ang ginawa natin dyan mga kabosing is binalikan natin yung ano natin, yung ticket natin. Kasi tax free nga siya. Pero $102 siya mga kabosing, mahal din. Pero okay na, at least may pasalubong tayo mga kabosing. Yon, wait wait lang tayo. Tagal din nating naghintay dyan. Oh, katuro pa si Makmak oh. <laughs> Ay, nisipon pa ako mga kabosing. Yan, at tutuloy tayo ulit mamaya. Sabi nga nila yun, kailangan ko daw yung ano, yung ticket natin. Kasi hindi tayo mapagbebentahan pag wala tayong ticket. Malay ba nila kung saan tayo galing kung pumasok lang tayo ng duty free. Galing lang tayo ng airport. Hindi naman tayo pasahero. So, ganun po sila kahigpit. Kaya hindi tayo makakabili. Ayun mga kabosing, so oras is 2:40 na. Screening na naman tayo.
Ah, ele mudou seu assento?
Zone 1.
Não, eu não mostrei ainda.
This is boarding already. It's pre-boarding. So when we start, you just go inside the aircraft. No need to board again here. Zone 4 boarding. You're boarding in zone 4.
Zone 4. Okay.
You just watch the screen, zone 4, you go inside the aircraft.
Okay, thank you.
Yes, please.
Yun mga kabosing, so zone 4 tayo. Zone 4. Yan. Ingay ng tsinelas natin. <laughs> Lakad tayo, zone 4. 424. Saan na ba sila? Saan na yung mga yun? Dito sila. Marami-rami. Yan. Para makita niyo ang mga pagmumukha niyo pag uwi.
Pagod na.
Pagod na talaga. Haggard na, haggard na po tayo. Haggard, haggard, haggard. Yan. Hintay na lang tayo ulit. Mga kabosing, kain na ulit. Hindi ko alam kung breakfast ba ito o lunch. Ano tayo? Mamaya ulit.
One eternity later.
Ayan mga kabosing, pagod. Pinas na tayo, Pinas na. Yan. Tayo sa travel pass. Doon sa e-gates. Yon. So update ko mamaya at nanlalambot na ako. <laughs> Ito kaya mga kabosing. Ito, try natin. Ayan, for 3 bottles for 95.
Akala ko 700 pesos. Hindi. Joke-joke pala yun. Alam.
Kung 700 pesos.
<laughs> Sabi ko, kuha ko eh.
Paano ito pag one bottle lang siya? 35. Para sa... Meron na ako nito eh. Ito naman 110 siya, 4 bottles. Meron siyang freebies, oh, guys. Naman. Meron siya makmak. Nalayas ka na, hindi ka na maghihintay. Hinintay ka namin, hindi mo kami hintayin. Ano, kabosing, ito yung bagahe natin. So, meron tayong pasalubong na ano, Chivas. Hinintay ko pa si Chapusit ito.
Malaki na lang.
Ay, sa wakas. So, ayan guys, update ko kayo mamaya. Wala pa rin yung bagahe ni Chapuset. Baka ito na ba yun? Makita eh. Hindi ko alam kung yun. O, eto. Uy. Wala pa rin. Marami pa ba? Ayan sa loob, oo. Marami pa nga. Ah, tama. Ito yung pinagkarga kanina. Huli sila eh. Marami pa guys. <clears throat> Marami-rami pa nga. So maghintay na lang tayo. Adu pa, Jai? Makmak. Oh, excited na oh. Bruk, bruk. <laughs> Bruk, bruk. Ayan mga kabosing, so nakuha na namin yung mga bagahe namin. Uwi na kami.
Bye!
Shout out saan ka te? Isabela, di ba?
Isabela po.
Ayan, sige.
Taga Isabela.
Okay, yala. Ito naman bagahe natin mga kabosing. Doon, mag-out na tayo. So, labas na tayo. Ako lang talaga yung bukod tanging nakatsinelas mo eh. <laughs> Uy, asan na sila dito? Saan bang terminal bus? Dapat tasango at tani at tadagitan. Eh, <laughs> tadari. Oh, andyan sila oh, mga guys. Sila tapos eh. Tadari ah. Oh. <laughs> Ano Papang? Ang imay? Di Papang? Ah. Wen, wen, gure ka. May. Mamang. Doon sa labas, sa labas na. Tayo.
So yun, hanggang dito na lang mga kabosing at tuloy natin mamaya. Mag-ano muna kami, batay muna kami ng pamilya. Bye. Yun mga kabosing. Si Sir Kenneth. Kakaano lang natin. Kaka-uwi. Sundo. Si brother tsaka si mother. Ako pagod. So update kayo mamaya pag ano. Nakakalis na kami dito kasi medyo traffic ngayon eh. Mga kabosing, kain muna kami. Mamaya, kain muna kami. Brother. Walang katapusang manok. Manok. Mamaya.